Meron ba ho kayong nababanaagan na sususpindihin ho ang fuel tax sa pamamagitan ho ng isang executive order?
Sa atin po ay mas yun pa rin yung ating panawagan na kagya talagang na maglabas ng isang executive order ang administrasyon para isuspindi muna yung implementation ng masyadong mataas na buwis sa usapin po ng produktong petrolyo, sapagkat sa ngayon ay talagang yung mga seri ng mga pagtaas nga ng presyo ng langis ay talagang nagdudulot ito ng lalong pagbulusok ng kabuhayan, hindi lamang sa hanay ng mga driver kundi sa hanay ng ating mga mamamayan, sapagkat paano pagkakasyahin yung halos sa kararampot na sahod ng ating mga kapatid ng mga manggagawa.
Eh, paano ho yan? Walang executive order na bibigay daan sa suspension ng excise tax. Eh, di doon na ho kayo sa pinakamalupit at mapait na opsyon na taas pasahe.
Sa atin po sa ngayon ay hindi pa tayo nag-ano doon sa usapin ng dagdag pasahe, bagamat nung mga nakaraan ay meron pong ipinail yung ating yung alyansa kaugnay dito sa pagbubuhay dito sa 2017-035 na kung saan ay kapag umabot na ng 45 pesos per liter yung diesel ay automatic na meron siyang 50 centavos sa minimum na pamasahe. Ito po yung ating binuhay. Kasama po natin dito si Nakalando at yung Pasang Masda at saka yung Istapingo.
Eh, paano yan? Lampas na ng 45 yung krudo.
Yun nga po yung isa nagiging malaking problema dahil sa mabagal na aksyon ng ating pamahalaan ay talagang yung nawawala ng saysay yung anumang i-file sa LTFRB o sa DOTR, sapagkat ay sabi nga natin kahit naaprubahan yung halimbawa ay aprubahan yung piso ay wala na rin saysay, sapagkat sa ngayon ay halos ay 150 pesos kada araw na yung nawawalang kita ng ating mga driver. At pag tinignan po natin sa loob po ng 25 days ay halos 7,000 yung direct na nawawala. Kaya tayo ay nababahala sa ganitong kalagayan sapagkat sabi nga natin ay sinasabi nga mismo ng Department of Energy na talagang magkakaroon pa ito ng mga seri ng mga pagtaas ng presyo ng petrolyo lampas ng December. Ibig sabihin yan hanggang pagpasok ng 2024 ay makakaranas pa rin tayo ng mga pagtaas ng presyo ng petrolyo.
Eh, yun pong subsidy ho ba sapat na nakasasapat na sa mga apektado na tulad doon ninyo, mga driver at operator?
Kapag pagtingnan po natin ay makakatulong sa isang banda dahil dito sa inilabas na ano ng Kongreso ay naglaan sila ng 2.5 billion na budget at 6,500 yung sa traditional of jeepney. Pero pag tinano po natin ay halos 3 araw lamang na magagamit ng ating mga driver yung 6,500 para dun sa ano.
Aha.
Wala rin pong magiging saysay dahil lalo na nga kung tuloy-tuloy naman ang pagtaas ng presyo ng petrolyo.
Eh, ito bang subsidy nito good for 1 month, pero yan ay ano lang, 3 araw lang yan actually na mapapakinabangan.
Opo, kung tayo ay halimbawa, nag-ano po tayo ng 30 liters per day, ay halos sa 3 araw din lang talaga magagamit yung 6,500. Kaya sabi nga natin, kung kaya rin lang naman magbigay ng subsidy ng halagang 6,500, bakit hindi pag-aralan ng gobyerno yung usapin nga ng pagsuspindi sa usapin ng buwis sa produktong petrolyo para hindi lamang ang isang sektor ang makinabang, kundi makinabang yung lahat ng ating mga mamamayan.
Mm.
Sapagkat pag nasuspindi po yung buwis sa langis, ay ang effect po niyan ay pagbaba ng mga bilihin. At sinasabi nga natin, pag bumaba ang mga bilihin, ay makakasabay yung mga kararampot na sahod ng ating mga kapatid na mga manggagawa at kita ng ating mga mamamayan.
Eh hanggang sa ano kayo po pwedeng magtimpi?
Sa atin po ay ano naman tayo ay mas ang inano pa rin talaga natin yung tuloy-tuloy na pagsiservisyo sa ating mga mamamayan. At siyempre tayo sa bahagi po natin, tayo ay nananawagan hindi lamang sa hanin ng sektor ng public transport, kundi nananawagan tayo sa ating mamamayan at dapat talagang kalampagin yung administrasyon at talagang ipanawagan na maglabas ng isang executive order nga sa usapin ng pagsuspindi sa usapin ng buwis. Napatunayan naman po naman natin sa loob ng halos 26 years na pag-iiral ng batas na ito ay hindi naman talaga nakatulong sa interes ng mga driver at operator at mamamayan. Bagkus ito lamang ay nagbigay laya sa malalaking mga kumpanya ng langis na sila yung nagtatakda ng pagtaas ng presyo ng petrolyo. Sinasabi nga po mismo ng Department of Energy na tayo ay mayroong 45 days na supply dito sa ating bansa. Kaya kahit gumalaw sa international market, dapat hindi siya nag-automatiko na tumataas dito sa atin.
Mm. So para palang bigas may buffer stock din.
Opo, opo, opo.
Kamodi, ano, alam nyo, kapag ganitong krisis, sa langis, dahil na yan, nagkakaroon na ng mga intervention ng ating gobyerno sa pamamagitan ng subsidiya, eh nanggagaling din yan sa buwis ng ating mga mamamayan, mga lalo na mga tsuper din, mga gawa. Yung Umuusbong din ang mga panukala na muling bisitahin, pag-usapan muli yung Oil Price Stabilization Fund na ibinasura kapalit at ito nga ng oil deregulation law. Ano ang inyong stand ho, ng inyong grupo dito sa OPSF po na ito?
Sa atin po ay mas mahusay yung effect ng UPSF dahil napatunayan yun nung mga nakaraan. Dahil yan po ay halimbawa pag nagkarga po tayo ng krudo o nagkarga po tayo ng gasolina, may automatic na piso na naka-stock. Kaya sa panahon ng mga pag tumataas yung presyo ng petrolyo, ay hindi siya nag-automatic na nakakaepekto sa hanay ng transportasyon, sa hanay ng mga mamamayan, sapagkat merong pinagkukunan na pantustos do sa katumas sa international. Sabi nga po natin, halimbawa, kung ang Pilipinas po ay nagkukonsume tayo ng mga 80 million liters per day, hindi ibig sabihin niya meron po tayong 80 million na may tatabi kada araw. Kaya pag gumalaw sa international market, meron siyang pantapal na ito yung gagamitin para hindi makaepekto nga sa hanin ng transport o sa hanin ng mga mamamayan.
So automatic na kung 80 million na 80 million liters ang ginagamit to natin every day. Ano yan, transportasyon, pati industriya, manufacturing, pabrika.
Opo, ba? Opo. Opo, opo.
So ganun, sa bawat litro, nakakasubi ho tayo ng isang piso, ng piso.
Opo. Opo, opo, opo.
So, malaking bagay kung dalawang araw, di 160 million, ano ho.
Opo, opo.
Eh, yun na nga, yung mga pangamba naman dahil nga baka pinagkakitaan na kaya nabuwag yan. So, dapat din nung i-revisit. Pero ho, Ka Modic, ay, ito ba ay pare-pareho din ho ang pananaw ng inyong hanay sa buong sektor ng transportasyon tungkol dito sa OPSF o ito'y pananaw lang ho ng piston?
At sa ilang mga pag-uusap po natin sa alyansa, ay halos pare-pareho din naman ang pananaw nga doon sa usapin ng UPSF na nakikita rin na halimbawa, naka-Obet, naka-Lando Marquez, ng iba pang mga grupo na mahalaga ito kasi yun nga yung makakaano dahil may pansalo ka may pansalo ka dun sa pag tumasa nga sa international, may pansalo ka o may panggastos ka para hindi ka agad maepektuhan yung sektor ng transportasyon at siyempre yung ating mga mamamayan. Kasi malaking bagay na halimbawa yung nakaka 80 million nga tayo na liters per day, hindi meron kang 80 million na naka-stock. Ay kung sa loob po ng 30 days, hindi malaki-laki po yung
No.
Inyong napakinggan at natunghayan ang The Bench Files. Hanggang sa muli, maraming salamat po.